Ika-dalawang daan at labing-anim na kabanata, sa pagpapatuloy. Mula sa ere malakas na inapakan nito ni Ryo na ikinasukan nito ng dugo. At sinabi na ayos ka lang ba, customer? Tumugon si Ran sa kanya na nako, hindi ko namalayan na customer pa pala ako. Pasensya na, wala akong pera para ibigay sa'yo. Ano ang dapat kong gawin? Ibinuka ang kanyang kamay na sinabi na dahil makukuha ko yan sa ibang lugar, palalampasin ko muna sa pagkakataong ito. Na naalala niya ang sinabi sa kanya ni Tito Jiang na sinabi na hoy. Makinig ka ng mabuti, habang hinaharangan ko ang Group six, mayroon akong gustong ipatago sa iyo kahit sa anumang paraan. Siya ang Bewitching Flower, Yoon Solran. Nagtataka naman siyang nakatingin dito. Napatakip siya ng bibig at sinabi na ha, hindi kita nakikita bilang ganoong uri ng tao, pero wala ka talagang konsensya, mister. Siya ay isang taong kasing edad ng anak mo. Naiinis na napasigaw ito sa kanya na hindi ganoon. At hindi rin siya ganoon kabata. Sa kabila ng panlabas na anyo, ako ay tat, hindi niya ito naituloy, na tumingin sa gilid na mahinahong sinabi na ako ay dalawamput limang taong gulang pa lang. Gayunpaman, magbabayad ako ng sapat, kaya pakiusap, huwag ka nang magtanong pa. Tumugon sa kanya si Ryo na sa tingin ko, tama lang yan. At mukhang nagkapera ka kamakailan. Naiisip niya ang mga alagad niya na sinabi pa niya habang humaba ang ilong na hindi naman, may mga kaibigan lang na may pera ang dumating, kaya naisip kong magtanong sa kanila. Na sinigaw pa ng mga ito na nakagawa kami ng hindi bababa sa anim na raan at apatnapu't dalawa na piraso ng ginto. Suportahan nating lahat ang ating mahusay na squad leader. Dagdag pa ni Tito Jiang sa kanya na magkano ang aabutin. At pagkatapos sinabi ni Ran sa kanya na mayroong handang magbayad para sa akin. Sino nga ba yon? Ngumiti siya at sinabi na well, isang taong may maraming pera. Naaalala niya ang pagkainis ni Tito Jiang na sinabi sa kanya na ano? Hinihiling ko lang na protektahan mo si Binibining Yun, pero humihingi ka ng limang gold taels. Wala ka bang konsensya? Sinipa niya ang bakal papunta sa kanya at sinabi na nga pala. May isang bagay na medyo kaakit-akit doon, hindi ba? Na mabilis niyang sinalo ang bakal. Napatingin naman si Ran kung saan niya tinuro at sinabi na oo. Sabi nila, kahanga-hanga ang external qigong ng Shaolin, mukha siyang hinubog mula sa tanso. Na makikita ang lalaking kalbo na may malaking katawan na pinapaikot ang mga taong nahawakan niya. Na sinasabi pa ng mga ito sa kalbo na sinusubukan mo ba kaming patayin?
Dagdag pa ng isa na mas gugustuhin ko pang ibalik ako bilang isang bilanggo. Na naiinis pang sinabi ni Tang Sam habang nakaipit ang sandata sa kanyang pagitan ng daliri na na-deflect ang mga nakatago kong sandata. Sinabi ko naman sa inyo na gamitin niyo ang sword key. Sinabi pa ng nasa kabilang gilid na lalaking may hawak na espada na hindi maaari, kung gayon, maaalis ka. Sinabi naman ni Tang Sam na, "Oy, Seven Absolute, kung gagamitin mo ang sword key sa mga paa ng Muscle King na yon." Nang biglang narinig niya ang sound transmission ni Ryo na kailangan siguro ng espesyal na pagsasanay ang Tang Sam namin, ha? Sa mga oras na tulad nito, dapat gamitin mo ang mga nakatagong sandata sa halip na magtago sa likod ng mahihina. Napasabi pa siya sa isip na buwisit ang sound transmission na ito. At namumutlang lumingon na pinagpapawisang sinabi pa sa isip na first senior brother. Lintik, nakabalik na siya agad? Ang mga walang kwentang taga Group six na yon. Dapat mas matagal nila siyang pinigil. Sumagot siya sa sound transmission na baka mas maganda ang sword key, first senior brother. Na-deflect ng Muscle King na yon ang lahat ng nakatago kong sandata. At first senior brother, hinding-hindi ko pinili na ikaw ang maging bilanggo sa botohan kanina. Itinaas niya ang bakal na sinabi niya rito na dahil yon sa maling paghagis mo. Dahil napakalaki niya, tatama pa rin ang anumang ihagis mo. Ngayon, manood ka ng mabuti. Hinagis niya ng malakas ang bakal papunta sa kalbo, at sa mismong paglipad nito sa hangin ay lumitaw ang isang nakakasilaw na liwanag na tila kidlat na gumuguhit sa bakal. Si Tang Sam, na nakatayo lamang at nanunood sana, ay napanganga sa pagkabigla. Hindi niya inasahang ganoon lang kadali, ganoon lang kasimple, parang naghahagis lang siya ng kung anong laruan. Na pinagpapawisan nito na namumutla na sinabi pa niya sa isip na pero kung talagang tumama iyon sa isang tao, hindi ba siya mamamatay? Napahawak naman sa bibig si Ran na napasabi na hindi ito maari. May gulat din sa mukha ni Wee nang makita ito. Habang lingkis ng kalbo sa kanyang kamay ang isa na namumutla na, tinamaan ang kalbo ng hinagis ni Ryong bakal sa puwitan. Na agad na damaloy ang sakit nito sa buo nitong katawan. Makikita ang bakal na nalaglag sa lupa. Na agad na binitawan nito ang mga hawak niyang mga lalaki at napahawak sa kanyang puwet na umiiyak na sinigaw na tatay ko. At pagkatapos ay mabilis itong tumakbo habang patuloy na umiiyak sa sakit. May pagtataka sa mukha ni Wee. Samantalang si Tang Sam ay namutlang sinabi na hindi iyan hidden weapon technique, binubugbog lang niya ng isang tao. Ah, hindi ba dapat mabilis tayong sumugod sa mga oras na tulad nito? Sinaundan nila ang kalbo na hinampas ng mga ito ng kanilang espada ngunit tila hindi ito tumatalab sa kanya. Na ang isa ay napatalsik pa sa ere. Sinabi naman ni Tang Sam na gagana ba ang mga nakatago kong sandata ngayon. Dagdag pa niya kay Wee na hoy, hindi ka ba pupunta? Tumugon ito na ayaw kong umatake sa isang taong nasasaktan na.
May gulat sa mukha si Tang Sam na napasabi na kahit na nasugatan siya, halimaw pa rin ang elder na yon. At kung hahayaan natin siyang makaalis, isa sa atin ang matatanggal. Tumugon si Wei sa kanya na kahit ganoon, hindi ako ang magdedesisyon niyan. Sinabi pa sa kanya ni Wei na ang nagdedesisyon niyan ay ang taong sumusupil sa senior. Mula naman sa likod nila nagkaroon na ng malay ito, na lumiwanag ang mata na dahan-daang kumubas sa lupa. Na sinabi pa ni Ran na tulad ng inaasahan sa Iron Urn Gentleman, kahit umiiyak sa sakit, tumatakbo pa rin siya ng maayos. Nakahawak sa likod ng ulo si Ryo na tumugon na hoy, nag-e-exaggerate lang siya. Hindi ko naman binasag ang anumang buto, bahagyang tama lang yon. Mabilis namang tila gumagapang ito na parang ahas papalapit kay Ran. Habang sinasabi niya na nakikita ko, pero hinahayaan mo ba silang tumakas ng ganito pagkatapos mong hulihin sila? Napasigaw naman si Tang Sam na doon. Tumatakas din si Senior Blackbird. Sinabi pa ng isa na pigilan mo siya. Sinabi naman ni Ryu na u. Kung mahuhuli ko siya, babayaran mo ba ang presyo? Sumagot si Ran na hindi, kailangan ko ring magtabi ng ilan ngayon. Gayunpaman, na tumingin sa mga ito na hinahabol ng ibang kasamahan nila sa grupo na sinabi pa niya na kung ang tatlong yun ay nakatakas, kung gayon, tatlo sa grupo natin ang maaalis. Na napasigaw pa si Tang Sam na ah, sa pang-senior ang tumatakas. Na tumugon naman si Wei na hahabulin ko yon. Tumingin naman si Ryo kay Ran na sinabi na nako, nakakapanlumo naman. Dati lang akong bihag, kaya kailangan ko lang bumaba. Sinabi naman ni Ran sa kanya na noong huli, gusto mong makapasa ang lahat kasama si Official Jiang Hong, pero nagbago ang tono mo, hindi ba? Sinabi naman niya na sa pagkakataong ito, mukhang hindi sapat ang taya para sa ilang gambler. Na naiisip niya ang magiging reaksyon ni Tito Jiang na sasabihin sa kanya na ano? Hindi ako gambler. Na naalala ito na sinabi ni Tito Jiang sa kanya na gayunpaman, hangga't hindi mukhang nasa panganib si Binibining Yun o ang mga miyembro ng aming grupo. Huwag mong guluhin ang mga senior. Tumugon siya na bakit naman. Muli na namang sinabi sa kanya ni Tito Jiang habang naiisip si Principal Ping na sa tingin mo ba tinawag lang ng principal ang mga nakatatanda dito para tumugma lang sa bilang? Para sa atin, ang event na ito ay isang pagsubok, pero para sa karamihan ng mga nakatatanda, ito ay isang misyon. Dagdag pa niya na makikita ang mga ito na ang Murim Alliance at ang Nine Great Sect, mga prestihiyosong pamilya ay nakikisali sa Mount Hua Covenant Meeting na ito sa pamamagitan ng mga nakatatanda. Kaya, subukan mong huwag lumampas sa linya at maging maingat. Muli na namang sinabi sa kanya ni Ryo na bakit. Naiinis na sinabi sa kanya ni Tito Jiang na pinagkaabalahan ko pang sabihin sa'yo, tapos nagtatanong ka kung bakit.
Kung hindi ka mag-iingat, maaari kang maging target ng buong White Path. Dagdag pa niya sa kanya na nangangarap ka bang maging Miriam's common enemy? Napaisip siya at sinabi na perpekto na ako. Kaya wala akong balak na maging mas higit pa. Pero Miriam's common enemy, medyo bago yan. Pagkatapos ibinuka niya ang kanyang kamay sa harapan ni Ryo na sinabi niya na hoy, maging seryoso ka. Tila nakalimutan mo na ang Ice White Phoenix ay anak ng Alliance leader. Balik sa kanya na napahinga na nakatingin sa gilid habang naalala pa niya ito na sinabi pa sa kanya ni Tito Jiang na kaya, bago ang Mount Hua Covenant meeting, malamang na darating ang Alliance leader. Napahawak siya sa baba na sinabi na ang biyenan ko, at pagkatapos sinabi niya na bukod doon, tawagin na lang nating mapagmahal na konsiderasyon. Sinabi naman sa kanya ni Ran na oo. Hindi ko alam kung ano yan, pero sa nakikita ko. Dagdag pa niya sa kanya na nga pala, hindi ko nakikita si Lady Dugo at Official Jiang Hong, ligtas ba sila? Tumugon siya habang napalagay ng daliri sa tainga na. Sino ang nakakaalam? Aba, isang maingay na tao ang ipinadala sa kaligtasan, at malamang na buhay pa rin ang mister na yon. Mula naman sa kabilang grupo naglalakad sila dito na sinabi ni Lady Baek N mula sa unahan na lumiliit ang daanan. Lahat, mag-ingat. Ang mga daanan na tulad niyan ay likas na mapanganib. Napalingon naman ito sa likod na sinabi na lintik, kahit ang Emerald Shadow Sword ay nasa ganoong estado, at kailangan pa rin nating manghuli. Tumugon ang nasa likod nitong may kargang taong napinsala ni Ryo na sigurado akong nababagabag si Senior Shin. Hindi ba dapat natin isakatuparan ang kanyang hindi natupad na hiling? Habang may humawak sa balikat nito, sinabi naman na hindi natupad na hiling. Hindi pa siya patay. Gayunpaman, kailangan nating hulihin ang mga bagong bilanggo para magkasama tayong lahat. Napalingon naman ito sa kanyang likuran sa lalaking humawak sa kanyang balikat na sinabi na bakit? Masakit ba ang tiyan mo? Gusto mo nang pumunta? Tumugon lang ito sa kanya ng tango ng ulo. Habang papaalis ito sinabi pa ng nakaasul na nako. Bilisan mo at ayusin yan. Tumugon ito ng pagpaypay ng kanyang kamay ng tahimik habang nakakapit sa kanyang tiyan. Tumingin sa paligid na sinabi sa sound transmission na senior, dito. Mula sa puno nagcamouflage ito na tumugon sa kanya na binigyan mo ako ng note nang ikulong mo ang aking acupoints kanina. Tinanggal nito ang takip sa mukha na sinabi pa na taba ang intensyon ng Heavenly Guardian Squad leader. Kung gayon, alam mo na siguro kung sino ako. Mabilis itong gumalang na lumuhad sa lupang sinabi na kanina, gumawa ako ng matinding pagkakamali. Ako si Kokang Mok ng Heavenly Guardian Squad, ikinararangal na makilala ang dakilang Shadowless Squad leader. Tumugon ito sa kanya na sinabi na tulad ng inaasahan sa tahimik.
Hindi ka masyadong nagsasalita, pero maayos ang pagpuri mo. Kaya, tungkol sa mga makakapasa sa larong ito. Ano ang gusto mo? Tumugon ito habang naiisip si Namgung Jin na nais ng aming squad leader na isa lang ang maalis. Ang natitira ay susunod sa kalooban mo, sir. Ito pala ay si Tito Jiang na sinabi niya na ngayon, yan ay isang medyo kaakit-akit na panukala. Ang isang taong yun ba ay nagkataon? Si Opisyal Biryuyon ba yun? At dito na po nagtatapos ang ikalabing-anim na kabanata.